Hey, when the world is up. So let me take you back to what happened yesterday, mga kalamon. It was a chill Friday and hindi traffic. I have to emphasize that kasi I take it when I can. Um, it's always a good mood pag alam mo na medyo madali yung biyahe natin papunta sa office. So I hope everybody did the same or experienced the same. If this wasn't your week, okay lang. Bawi tayo next week. Alright, uh, malapit ang Pasko. Don't be so hard on yourself. Alright, so ngayon tayo ay papunta ng office like what I said, and I was actually watching something nung um, papunta dito sa office eh. It caused a lot of controversy and uh, para sa akin, it pretty much shaken things up in um, the whole landscape of YouTube. So kung alam nyo man o hindi, uh, lumabas na ngayon yung um, Beast Games series or yung Beast Game na game show ni Mister Beast, available on Amazon Prime. So, pinapanood ko yung behind the scenes kay Colin and Samir. It's so insane. Right. So, part two ng pagbigay natin ng mga pamasko sa mga tropa, tayo ay pumunta dito sa likod. So, habang tumatawid ako, kala nila hindi ko makikita, pero sinabi ko kay na Vernelia, kay Jet, at saka kay Nikki na kumaway. <laughs> O, ayan. Right. So, ngayon, tayo ay dumaan sa mga tropa. Hmm. Kaya, kayo ng dalawa makakuha. Ah. Para si baka. Oh, thank you. Um, Maligayang Pasko. Pas, kamusta? Dami, daming tao.
Ito. Oo.
Hmm.
Dahil sa'yo yun eh. Ayun o.
<laughs> Okay lang yan.
Ayun o. Kain na po, pila na.
Ayan ta. Okay pa yung fried rice?
Out. Oh, sir, tatlong araw pa lang yun eh.
<laughs> Okay pa daw yung fried rice? Tatlong araw.
Dalawa.
<laughs> Lugi. Teka.
Dalawa na yan, dalawa na. Mountain Dew. Ayan, oh, sir. Oh, sir.
Boss, abot ka. Kamusta?
Uy, talaga naman ay nagbigay.
Ah.
Thank you, thank you.
Ah.
<laughs> Salamat, Sir Kelvin.
Mm-hmm. Wala naman.
Sa'yo? Isang mong...
Ayun muna, boss. Pengi ako ng dalawang fried rice.
Ay, isang? Dalawang fried rice.
Ah.
Tatlo na yan.
<laughs> Hindi, dalawa lang.
Maniwala naman kami.
Kakain kami mamaya eh.
Ayan, ah.
Ah.
Okay, sige. Pagbigyan natin, kakain daw. Dalawa.
Ah.
Pero pupunuin ko to, kala niya, ah.
<laughs> Lugi pa.
<laughs> Ayan, ah.
Egol eh. Dalawa naging tatlo. Walang vlogger-vlogger.
Ala.
Pengi ako boss ng ano, munggo at saka pengi ako sisig.
Sisig yun, oh.
Ah. Balanse.
Balanse.
<laughs>
Pwede, pwede. Tapos talaga kutsara para subo-subo.
Oh. <laughs> Wala na nga na, natulak na lang.
Wala, tulak na lang ng tulak. one thirty, one seventy.
<laughs> Lugi pa.
Tapos, ito, ito, pakainin natin marami sili na to. Yun, oh. Mm. <laughs>
Yan yung pamasko niya sa akin eh. <laughs> Lugi pa. Sige, boss.
Ayan, oh. Ano yung gusto mo?
Making a decision right now. So, ang Mga natitira na wafers ay ibibigay ko sa mga bata dahil kasi ngayon pala dadalhin ng mga kasama ko yung kanilang mga anak. Mas ma-enjoy pa nila yun. Tapos, um, ang ibibigay muna natin sa mga tropa ay yung mga angpaw. Ampaw. So, ah, importante may nabibigay. May mga, ano, yung iba naman parang nakakuha naman sila mas malaki and whatnot. Pero, alam mo, the fact lang na nakakakuha, na minaabot na, nakakatuwa. Yun naman yung importante dahil kasi, alam mo yun, basta mabigyan lang nakakatuwa eh. So, pasok tayo sa one three nine, seven eleven at pagkabili ng gatas ng Oatside, inabot ko na rin yung pamasko ni na Ate Ria. So, maraming salamat guys. Yes, madami pa tayong kwentuhan come next year. So, pagkalabas, dumiretso sa taas. Inilabas ang pinamili mula kay Kuya Brader at tayo ay kumuha ng fried rice. Pagkalagay sa plato, tayo ay gumawa ng well. At pagkagawa ng well, nilabas natin ang munggo. Simot na simot eh, no? Yes. Eh, para kuha na lahat. Tapos kumuha tayo ng sisig. Yan. Right. So, kuha na muna tayo ng a little bit of everything. With rice just rounded out. A little bit more. And a little bit of heat. Yes sir, panalo yun. Solid talaga yung pagkain. So pagkatapos nun, let's get to the D I Y latte. So, to end the week, say it with me now. Pour, mix, and sip. Oh, you know what's up.